Hi mga mi, for today's video ay i-deworm po ang mga babies, kaya samahan niyo muna akong magayak for today's video. Kung nakikita niyo may ngat-ngat, diba? Oo, nginat-ngat niya ng Skyer. Syempre, magpapaganda muna tayo. Hindi pwedeng mahalata ang puyat tayo for today's video. Nakikita niyo naman, for the glow. Dahil yan sa ginagamit kong dual skin mga mi Makals, yes. Ilalagay ko na lang sa yellow basket mga mi. After kong mag-break out ng isang linggo, eto lang pala makakapagpatuyo ng tagyawat ko, nakshuta. Makikita nyo naman agad yung resulta in three days mga mi. Habang ako'y nagpapaganda, ayan ang pagkakasunod-sunod. Ipiniflex ko na lang din dahil nga nginatkat ni Skyers. O di babe, hindi naman halatang puyat tayo kagabi. Napakaputla ako for today's video. Siyempre mga mi, pag nag-i-skincare ako, dinadamay ko yung leeg ko. Baka naman makinis yung mukha ko. Yung leeg ko puro tagyawat, nakshuta. Hindi ako masyadong nagpapainit dahil pag nagpainit ako, baka biglang pumutok ako. Diyos ko. O di babe, for the caring caring. Nga pala may hindi ako naglalagay ng bulak sa toner. Kayo ba? Yes, hindi talaga ako nagbubulak kasi nakakaskas yung mukha ko. Gusto ko yung mild na mild lang. Dampi-dampi lang ganun. Pero pag maglalagay kayo ng ganito, samahan nyo na din ng sabon nila. Maganda yung kanilang Kojic soap, mga mima. Napakadulas sa balat. Ngayon, hindi na ako nag-aalangang mag-swimming every linggo. Nakshuta, may protection na yung balat ko. O di babe, for the kinis effect ang mga person, kailangan maging glass skin tayo in one week. Hindi pwedeng nagpupuyat na ako at nagbabantay pa ako ng mga chicken nuggets. Eh, puyat na puyat na yung pakiramdam ko. Puyat pa yung mukha ko, nakshuta. Yan lang pala ang skincare ko for today's video. Siyempre, magpopolvo lang ako at lip tint. Dati nagme-makeup makeup pa ako. Ngayon, hindi ko na magawang mag-makeup. Okay na ako sa face kong makinis. Laban na yon. Tsaka lipstick lang, o di babe. After nyan mga mi, ay kumuha na din ako ng planggana. At syempre inilagay ko na ang mga tulog na batibot, diba? O naglalakad-lakad na isa. Pinas forward ko na nga, Diyos ko. Apakatatagal kong gawin yan. Huli ko pa kasing isa-isa yan. Yung isa nga nagtatago pa sa likod ko. Pinag-aamoy ko pa yung hininga niyan, rugo, napakabango. O di babe, sinasabi ko naman sa inyo, konting dilat pa lang yan, pero malayo nang nararating. Nilagay ko lang sila sa planggana ng isa-isa at itong isa, ito talaga yung namuyat sa akin kagabi. Iyak nang iyak, kala mo may kababag, wala naman di man siya inaano, di ba? Siyempre, ako lang ba nag-crave sa Chicken Joy dyan ng Jollibee, baka naman. Muhat na nga din ni Hasbi at syempre, napakasosyal ng ating mga babies. Magsasasakyan tayo for today's video na malipay daan ko. Magsasara pa pala ako ng gate, takshuta. After ko maisara ng gate, dumiretso na din ako dito sa sasakyan dahil dito ako sasakay sa likod para naman, ay tulog na tulog naman niyan. Nahiyang yata sa aircon ng mga babies. Eh bakit tumahimik kayo ng ganyan? Di naman kayo ganyan kalilikot. Ay, Diyos ko, nadaganang pa'y isa. Apaka-cute. Aircon lang pala makapagpapapirmi sa inyo. Bakit hindi pa natin isaksak yung aircon sa bahay? May aircon kami, mi, kaya lang masakit pa yung bills. Yes.
Flex ko lang yung mukha ko, Diyos ko. Ayan na siya mga mi sa araw. O, nagniningning na ba ang lahat? Kung hindi pa bumili ka na mi, nasa Jewel Skin lang ang sikreto ko. At syempre for the bantay pa rin ako sa mga Chicken Joy na to. Yung isa masarap pa rin yung tulog. Naksyuta, nakabaligtad na yan. Mukhang pag ito nahiyang sa aircon, maisasaksak namin yung aircon sa bahay ng di oras. Di baling magkamot na lang si husband ng hindi makati. Ito nga pala sa may kumon yung kanilang vet, ayan, sa Infanta Vet Clinic. Oy, dyan lang yan baka naman. Sinasabi ko sa inyo, nine pieces yan. Hindi pa kasi kami marunong mag-deworm ng sarili namin at ayaw naman namin isaalang-alang ang pagdi-D I Y namin. Hindi pwedeng masaktan ng mga babies na to. Baka mamali pa kami, di baling yung may masisisi na lang kami, charis. Binuhat na nga ni Hasbit, dinala na dito sa loob. Diyos ko, sabi ko wag mong idadampi kahit saan yan. Napaka-fragile pa ng mga baby loves na yan. Ilang minuto lang kaming nag-intay, ay syempre to the next na ay binuhat na nga sila nung nurse. Yan. Di ko alam tawag dyan, assistant yata or siya din yung vet. Di ko rin gets. Yan, tinimbang na nga silang isa-isa dyan. Tapos pagkatimbang ay sinulat nila, nilagyan nga muna ni doktora ng tape dahil wala nga silang collar na may kulay. Mga mi, hindi kayo maniniwala dun sa Flash Express, naglo-lost package sila. Kung minsan naman nalaglag daw sa ocean yung package namin, nakshuta. Ito namang pet collar nila, nawawala daw. Diyos ko, balak pa yata kaming paghahanapin. O kung nakikita nyo, sarap na sarap naman sila dun sa gamot. Diyos ko, lasang strawberry nga ata yun. O diba, hindi naman sila nalito dyan dahil nilagyan na lang nila ng tape one, two, three, four, five hanggang nine. Yung iba nga ay naghihikab muna bago uminom. Diyos me, sarap na sarap sa aircon ng mga baby loves ko na yan. Kailangan magwala kayo pag nasa bahay, pag mainit, para maisaksak natin aircon mga mimakyas. Siyempre hindi mawawala yung maiihi. Diyos me, may umihi na, sinasabi ko na nga ba. Yung pinakamaliit siya pang pinakamabigat sa amin. Oo, ganun mga mi. Sinasabi ko naman sa inyo, maliit lang yun, pero bumabarad yan. Kita nyo ba, basang-basa yung tissue, ihi niyang lahat yun. Kinabahan yata ang baby ko. Sa mga nag-i-imagine, ayan po ang mukha ng baby goldenretriever natin. Diyos me, apaka-cute. Sangdakot na yung mukha. Siyempre, tapos na din ang baby number seven. Diyos ko, number seven kasi sa balota yan. Nakshuta. Tuwang-tuwa nga sila dyan dahil mukha nga daw Chicken Joy. Ako naman hindi natutuwa dahil kumukulo na yung sikmura ako. Nagugutom na ako. Di pa kami nag-aalmusal. Ang almusal ko is skincare, mga mi. After nilang ma-deworm, mga mi makyals, eh magbabayad na tong si Hasbi. At tinitingnan ko nga siya dyan, kinakabaduhan na siya. Siyempre, papakita ko lang ang kanilang vaccination card para naman updated tayo. Kailangan natin yan.
Ayan, at pagkatapos ay binuhat na din ang mga chicken nuggets sa sisasakay na sa sasakyan, pero nagwala muna sila dahil nainitan sila sa labas. Diyos ko, naglalako daw siya ng tilapia niyan. Lagay na yan, akshuta. Sinasabi ko naman sa inyo, gising yan pag mainit, o diba? Sabi ko bilisan niya dahil kakawala yan sa hawla. Hindi na kami nabili ng cage dahil may cage naman sila sa bahay. Yung square nila dun, di pa namin sila pwedeng ikulong. Ayoko namang makitang nakakulong ang mga puppies ko. Sobrang init sa loob ng sasakyan ay nagpiglasan na nga yung mga yan. Sinasabi ko naman sa inyo, aircon lang katapat niyan pagka huminto yan sa pag-iyak. Tingin nga din daw si husband ng collar dito sa may gawing kumon din to, dito sa pet shop. Pero wala talaga sila ng collar na pang baby. Yung madamihang color. Sabi ko naman sa inyo, huwag kang magtitiwala sa online. Yan tuloy, lumaki na yung tuta. Hindi pa nadating yung package niya. Ayan na nga sinasabi ko at nang makauwi naman kami, galit na galit naman sa amin si Sky. Akala siguro ay niluto na namin anak niya. Ayun, pasilip-silip pa nga. Sabi ko sa kanya dyan ay huwag kang mag-alala dahil ginawa lang naming malusog ang anak mo para iwas tayo sa mga bula-bulati. Kailangan deworm yun, akshuta. Parang di mo pinagdaanan ng bata ka. Ayan, at sobrang namiss nga dyan ni Sky at kinuha na nga din ni Hasby. Pumasok na din kami at magagayak pa nga kami. Papunta naman kami sa aming tindahan sa Ukayan o di ba? Si Hasby na ang duty sa pagbabantay sa mga tuta ngayon, pero ako na bukas ulit. Pa-like, share, and follow ng ating Facebook page mga mima. Yes, padamihin nyo din naman doon, akshuta. Inasikaso ko nga muna yan pero nag-una na silang bumaba. Kaya na daw nila yung sarili nila. Diyos ko, ako lang natatakot din. Kala mong mga dinosaur na maliliit. Susunod na update, baka may mga ngipin na to. Bigla na lang tayong kinakagat nito. Yung iba dito nang lalaban na sa akin, di nila alam ako magiging katuwang nila sa buhay habang lumalaki sila, nakshuta. O di, baby, mga tape sa kamay yan. Kaya sabi ko naman sa inyo, init na init ang pakiramdam niyan dahil inalis na sila sa aircons. Huwag kang mag-alala mga babies, imamanifest natin yan. Konting hirit lang sa daddy mo, ikakabit din yung aircon niyan. Titingnan natin kung saan siya magkakamot ng hindi makati pag nakita niya yung bills ng kuryente, nakshuta. O di, babe, mahaharot na ang mga baby loves. Siyempre, susunod ay manghihingi na po kami ng mga ipapangalan dito, kaya ready na ba kayo?